kita mm. na. Tahan ah, na na oh, oh, taas, taas ka na yung kami lang kusulis balo? Wala ko mm. yung ginapagwa sa... nan Kabalo Bagulang. Bagulang na Kabalo man siya mga nguyata, Kabalo man siya. Baby, di out kid man ni? May Go down. Oo. oo. Oo.

Misha? May Mayo pa sa kayo, Mon Mon, pa sa kaon. Mon? Kamalo pa si Mimi Magsaka, May. Mon? Oh? Ah. Ito na sa